Hi guys! May ganito rin sa inyo. O, di ba? Naglalaba tayo dito sa balon. Dito guys kasi, magsasawa kayo dito sa tubig. May washing naman kami sa bahay, pero mas maganda dito kasi, di ba? Hindi na magpapaakyat ng tubig. Nakatipid ka na. O, di ba? Tapos magsasandok tayo sa balon. Nanibago guys yung aking kamay. Nanibago yung kamay ko, may sugat to. Nagkasugat siya. Ayan. Tapos, ang babaw lang ng tubig guys. Babaw lang ng tubig. O, kita mo pa tubig. Mamaya, ipakuha ko lang to sa mga anak ko yung ano. Mamaya, ipakuha ko lang sa mga anak ko yung sinampay ko. Pina, ano ko lang para hindi masyado mabigat. O, di ba? Magsawa kayo sa tubig. O. Diba? Ganyan guys. Mamaya, pakuha lang natin ito. Mamaya ilabahin natin. Nilagyan ko ng ano, yung bedsheet namin nilagyan ko para hindi ano, hindi, tag na ito, hindi masyado mainit. Kasi may isa pa akong lalabhan na ano eh, na bedsheet na mabigat. Ayan. Oh, diba? Siguro sa iba meron pag ganito, pero halos, ay, nako. Ayan ako pala to. Ah, diba guys? Ito, magsasawa kayo sa tubig. O, diba? Ganito, ganito kaganda sa probinsya guys. Kaya hindi na kailangan magbili pa ng ano. May ganito rin sa inyo. <laughs> O, diba? Dati nga guys, malayo pang iniigaba namin. Nandun pa sa may malayo. Doon pa kami sa malayo nag, naglalaba. Buti nga ngayon kasi may tubig na dito. Tapos may balon na rin sila papa. So, sa bagay guys, umakyat naman yung tubig doon sa amin. Pwede kami magpaakyat ng tubig doon sa taas. Sa amin kasi may makina dito oh. May makina yung papa ko. Pwede umakyat yung tubig. May motor dito guys na mag-supply sa amin ng tubig doon. Pero dahil mababaw naman ang tubig, saka May pang building. Diba? Ayan guys, oh, may motor. Ayan guys, oh, may motor. Papakita ko lang sa inyo. Nasaan ang motor. Ayan yung motor. Oh. Ayan yung motor. Yan. So, yan yung gilid ano. Tapos, ang babaw lang ng tubig. Ayan ang babaw lang guys. So, makikita niyo. So, yun, yun. Takot ako baka mamaya maano ba. Yan. Madilim. Dapat medyo maliwanag. Takot ako baka mamaya kasi mahulog guys yung phone ko. Delikado. Try natin dito ilalagay. Baka dito pwede. Wait lang. Saan ang camera? Ayan ang camera. Baka makita dito. Ayan. Ay. Ako naman yung nakikita guys. Hindi yung labahin ko. Yung labahin yung pinapakita ko, hindi ako. Ayan. Huh? Bakit ganun?